Parang tear gas sa first floor. Ando na yung tear gas sa first floor. Pero nakahanda din naman kami, meron kaming bimpo. Nabasang tawagan sakaling tamaan kami kung nasaan kami. Pero ando na yung tear gas sa first floor, Karina, makikita ko na.
Mm-hmm. Okay, uh, Pinky, itong tear... Alright, ito, itong uh, tear gas na ito'y uh, dyan sa first floor, right?
The
Mm-mm, mm-mm, sa lobby, Karina.
Oo, sige. Okay, Pinky, mag-iingat ka dyan. Ha? Pupuntahan namin si Ces Drilon na naroon ngayon kasama ni Attorney Bautista.
they will hold out
Ces, go ahead.
as much as we can.
Karina, uh, sinasabihan lang kami na maglagay ng tubig, uh, magbasa ng panyo, sakasakali dahil naaamoy na ang tear gas dito.
Oo. You protect yourself, ha? Kung meron kayong mga
Samantala, may uh, mga, mga pananalita sina J V Bautista at R G Guevara.
We are peacefully holding out here. We are standing.
R G, go ahead with your statement.
Go ahead, go ahead.
We are standing our ground because we are not in violation of any law. We are peacefully holding out here, and we would like to call on our people to show their indignation over this violent assault of this hotel.
Attorney, but they, they're about to storm the place.
Well, we will stay here. We are not doing anything wrong. We stand when we are right.
When, when you say you stand,
Senator, Senator Trillanes, Senator Trillanes, General Lim will uh, will take their stand here. They will take their stand.
they will take their stand.
They will take their stand.
They will remain inside the hotel.
They will remain, yes. Yes, they will remain. Okay, thank you very much.
Thank you very much. We will come back.
Alright, Ces, go ahead.
Natin.
Okay, si Ces Drilon po naroon, nakikita po natin kasama ni Attorney R G Guevara at uh, nito pong si... Um, kasama po niya si Attorney R G Guevara at J B Bautista. Ngayon po ay kasama na si Senador Antonio Trillanes.
Hello, hello.
O sige, sir. Dito na lang. We're live na rin, sir.
I'm, I'm supposed to check what's going on uh, downstairs.
Sir, um, may tear gas na pumasok at may assault team na, na nagpalibot sa hotel.
Mm-hmm. Well, uh, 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 dito sa ginagawa ni uh, itong administrasyon na to, you have to witness yung ruthlessness niya. Makikita nyo na walang pakundangan ho itong administrasyon na to. Di- dito ho, let's see kung ano mangyayari dito. Uh, they're willing to spare even the lives of the media men, which has been doing the past several years, yung extrajudicial killings na yan. Mm. So, you have to watch. Tignan nyo ho kung anong ginagawa, kung anong klaseng administrasyon po ito. That's my message.
Handa po kayong, handa po kayong magstay dito kahit na po SWAT team ang pumasok.
Yes.
Yes, we are holding out.
Kahit patayin kayo.
Panahon na siguro ngayon ng kagitingan. Matagal na tayong tinatanong kung handang mamatay dito. Ilang taon na tayo pinapatay mga aktivista natin, mga media men. Ilang taon na tayong pinagnanakawan. Hindi na siguro dapat uh, tumagal pa ang ganitong klaseng rehimen. Kaya kung ito ang magiging bagong pasong tirad para sa lahat ng Pilipino, so be it.
Alright, si Attorney uh, R G Guevarra po ay nagsalita at sinabing uh, hanggang sa kaduluduluhan sila po ay mananatili doon. Ang grupo ni General Danny Lim at ni Senador Trillanes. Makikita po natin sa video ngayon, mga kaibigan, na nagkakausok, no, ano? Uh, meron pong pinapasok na tear gas dyan po sa first floor at uh, umuusok na po itong kabuuan ng lobby ng Manila Peninsula. Naaamoy na rin po at umaabot na rin ang usok na ito sa kinaroroonan ng mga media man na nasa ikalawang palapag. At sila po ay uh, sila po ay uh, pinagpoproteksyonan na lamang ng tubig sa bimpo at uh, inilalapit sa ilong. Mari kaya natin makausap si Ces Drilon. Ces, are you there? Okay, si Ces Drilon po ay naroon kasama ni Pinky Webb. Ang iba pa nating mga kasamahan ng A B S C B N News ay nasa labas po ng Manila Peninsula para ihatid sa atin ang pinaka-latest. Sa video po, lahat po ng mga media man, ayan, nagtatakipan na po ng mga ilong at uh, tila ito na lamang po ang, uh, ang kanilang magagawa sa ngayon. Pero ang pangako po, tila mula sa mga otoridad, sa mga opisyal ng A F P at P N P, tatapusin po sa araw na ito ang uh, mga kaganapang ito at uh, maaasahang magkakaroon pa ng higit na karahasan, higit na higit pa po dito sa nakikita nating um, pagpapausok po na ito. Si George Carino po ay nasa Camp Aguinaldo. George, ibigay mo, George.
Korina, kagaya ng kalmadong sitwasyon na nakikita ninyo dito sa akin likuran dito sa General Headquarters ng Armed Forces of the Philippines sa Campo Aguinaldo, binanggit kanina ng Public Information Office ng A F P na standing down ang militar sa operasyon sa Manila Peninsula. Ibig sabihin, ipapaubaya nila sa Philippine National Police ang trabaho dahil ito'y police action ang kinakailangan. Kanina sa pinakahuling impormasyon na binigay ni Lieutenant Colonel Bob Bacaro, ang Public Information Officer ng A F P, lumalabas na sa salita mismo ni General Hermogenes Esperon na dalawampu't lima ang uh, taong kasama sa grupo ni na General Lim at Senator Trillanes na nag, nagkakanlong ngayon dyan sa loob ng uh, Manila Peninsula. Maliban doon, Korina, ay wala pang masyadong detalye na binigay ang A F P. Kanina nagkaroon din ng uh, pulong balitaan ang uh, Secretary of National Defense, si Secretary Gilbert Teodoro, na kagagaling lang ng Zambales at nakipag-meeting nga sa top brass ng military dito. At binanggit niya na isang reckless na act ang ginawa nitong uh, grupo ni Lim at Trillanes dahil uh, hindi na inalintana ang kaligtasan ng mga inosenteng sibilyan na maaaring madamay katulad ng mga guest ng Manila Peninsula. Gayunman, hindi pa muna nila bubusisiin ngayon kung anuman ang uh, circumstances sa, sa pagpasok nitong grupo ni Lim at Trillanes sa Manila Peninsula at kung sino yung iba pang tao na kasangkot nila. Ang importante ngayon dito sa Campo Aguinaldo ay uh, mabigyan ng uh, wakas ang tensyon sa Manila Peninsula at mailabas doon ang grupo ni na General Lim at Senador Trillanes. Korina.
Alright, uh, George, meron na bang, uh, nabanggit mo na rin kanina, nagpahiwatig ka na rin, uh, nagpasaring ka na rin ng kaunti tungkol sa mga chismis ngayon ano, na pinag-uusapan, kung sino ang mga sangkot dito, sino ang kanilang mga taga-suporta at kung kailan ito pinlano. Meron na bang lumalabas na kahit paunti-unting detalye kung ano ba ito? Ito ba ay matagal na pinlano? Ito ba ay uh, sangkot ng mas maraming iba pa na nasa likuran ng lahat ng ito?
Korina, wala pang detalye ibinigay kanina si Secretary Teodoro at sabi nga niya ay hindi muna nila ipaprioritize. Ang order daw kasi ng Malacanang at ang order na ibinigay sa Armed Forces of the Philippines ay to defuse the situation as soon as possible. Kaya ngayon ang iniintindi nila yung loob ng Manila Peninsula. Meron silang mga ginagawang legal na hakbangin tungkol sa pagsasampa ng kaso, kung ito man ay rebellion, ito may mutiny, o ito man ay isang uh, karaniwang krimen lamang.
Alright.
Pero iyon, mahirap pang i-discuss ngayon. Binanggit din kanina ni Secretary Teodoro.
Uh, we have uh, a little time to meet with all of the people who are inside here in our, uh, well, we are being tear gassed.
Hello?
And I think this uh, call for sobriety is a little late.
Si Vice walang ano, wala.
Joey, uh, maging dito sa
Si uh, Vice, uh, dating Vice President Teofisto Guingona, halos hindi rin po makasalita. Ano po? Alright, ito naman po ang ating, uh, isa po uh, press conference mula naman sa Malacanang. Secretary Toting Bunye nagsasalita.
Congressman P D Barzaga ng second District at kasama rin po nila ang ilan sa mga uh, mayors and other uh, local officials of the province of Cavite. So ibibigay ko po sa inyo si Governor Ayong Maliksi para ipakilala po yung ating mga panauhin ngayon.
Uh, isang malaking karangalan na ipakilala ko po sa inyo.
May baterya ako!
Alright, uh, yun po ay uh, press conference na nagaganap.